Go, go, go! It's me, Bigasan Girl. Come back to my YouTube channel and again and again. So for today's video, mag-update lang po tayo. And bagong gising pa lang si Bigasan Girl kasi time check po tayo. It's already 6:31. And update lang si Bigasan. Before mag-update si Bigasan, I want to kumusta po kayong lahat sa mga OFW natin dyan, sa mga subscriber natin dyan, sa mga viewers po natin dyan, sa mga patuloy na nagsusubaybay at patuloy na nag-aantay sa mga update ni Bigasan Girl. Kumusta po kayo and sana ay okay lang po kayo. So ngayon nga ay i-update ko lang kayo. Kumusta na nga ba si Bigasan Girl? Ano na ba ang ginagawa ni Bigasan Girl? Nasaan na ba ngayon si Bigasan Girl? So, ngayon po, ito ako sa inyong harapan. <laughs> Charot. Sana subaybayan niyo pa rin ako patuloy dahil magpo-post at magpo-post na po ng patuloy si Bigasan Girl pag may free time po pa din. Kasi si Bigasan Girl ay isa na pong estudyante. Estudyante ay nanay na estudyante pa. Kasi dala ko po yung anak ko pagpasok ko ng school. And then, ang course ko is BTVTED. Ibig sabihin po, Bachelor of Technical Vocational Teaching Education, Major in Food Management Service. In short, ako po ay nag-aaral sa San Pascual Polytechnic College Institution, TLE Teachers po. I am a first year college student. English. First year pa lang po ako. Kasi ngayon ko po susubukan ipagpatuloy ang aking journey as a future educator. Ayan, maraming nabasa akong mga comment, no, sabi doon. Yun yung tinahak na landas ni Bigasan Girl, yun yung sayang yung oportunidad na ibibigay. Para sa akin po ay hindi po yun sayang na binigyan niyo akong oportunidad as maging vlogger. Ayan, at ipapatuloy ko rin naman po yun. Pero yung sabi niyong piniling landas, meron rin naman kaming plano para sa aming sarili, para sa aming future. So, ngayon nga yung plano na dapat ay noon pa ko gagawin is ang pag-aaral. Because dahil lang sa may mga nangyari na hindi natin inaasahan, so, kaya ngayon natin ipagpapatuloy yung pag-aaral. Sino ba nagpapaaral kay Bigasan Girl? Ay, magtatanong na naman dyan sa comment. Nagpapaaral po sa akin ay yung asawa ko po. Yung asawa ko po ay siya yung naghahanap buhay sa amin din. Siya rin naman po yung nagpapaaral sa akin. And Wala po kaming ibang katulong kundi yung asawa ko lang nagpo-provide ng financially ko sa educations, financially namin sa everyday needs, and also siya yung supporter ko. Pinaka number one supporter ko siya. And sana, along the journey, makapagtapos po ako ng pag-aaral. Kasi hindi po, baka sabihin nyo, first year college pa lang, ayan, nahihirapan na. Kasi po, yung course ko po ay sabi ng karamihan ay mahirap po daw kasi yung TLE is marami siyang major subject. Ngayon pa lang po, nakaraan na po yung first sem namin. Masasabi ko talagang may kahirapan po yung subject namin. And pero, kasama na <laughs> yun ng prayer ko. Ayan, nakasurvive po ako ng first sem. Ngayon ay second sem ko na po. Ngayon po ay second sem ko na. Ngayon ko lang po kayo in-update. Kung minsan ay nalilito kayo, bakit na nag-exercise si Bigasan? <laughs> Kasi nabasa ko sa comment, nag-exercise ka na pala. Hindi po, yung pinopost ko po sa aking YouTube channel ay kasama po yan sa educations. Education, hindi naman requirements, kundi para siyang project, activity, sabihin natin activity. Para siyang school activity namin sa PE. Karamihan kasi exercise po yung pinopost ko sa aking YouTube channel. Ngayon naman is yung sincerely ko na pangungumusta sa inyo at sasabihin na sana po ay palagi niyo po akong suportahan. Then, kahit minsan na talaga, siguro a year na siguro ako nag-update sa aking YouTube. So, ngayon sana ay palagi ako may free time katulad nito, maaga akong nagising. Dahil ngayon may free time ako dahil natutulog pa naman si baby. Kung makakapag-video ako kung anong gagawin ko ngayon ay i-video ko. Pero itong mga video ko, pasensyahan nyo na kung walang mga, hindi ko na ito mai-edit gawa ng marami na <laughs> rin akong ini-edit para sa school ko. Ito, kumbaga, magiging libangan ko na lang. <laughs> Magagawin ko na itong libangan itong pag-update sa aking YouTube channel kasi sabi nga nila sayang daw. So, itatry ko na sana Araw-araw akong may ipopost. Pero, hindi ko masisiguro sa inyo na madadala ko kayo hanggang sa aking school. Kasi cellphone is not allowed to my school. Kasi while discussing is ongoing na, yung cellphone namin is naka-put in bag or on the table of our teachers. Kasi hindi kami masyadong pinapa-allowed ng cellphone. Kasi yung sabi nila, nagbabase na lang kami sa ano, search, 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 search. Ganon. Kaya sinusubok nila yung aming kakayahan, talino, determination, <laughs> joke, determinations. Joke lang yun. <laughs> Yun na. Hindi ko na to papatagalin kasi magluluto pa po ako. Ayan, may sinasaing ako dyan. Masyado pang makalat yung mesa ko. <laughs> Baka magtanong kayo, asan ba si Bigasan Girl? Saan ba nag-stay? Ako po, nagbo-boarding house. Kasi po kasama ko yung baby ko. Huwag na kayong magtanong kung bakit hindi si Bigasan nag-stay dun sa bahay ng mama niya. <laughs> So, pero kung gusto niyo magtanong, I am willing to answer that. Okay, and sana makapag-video ako ngayon pagkatapos kong update kayo kasi natutulog pa naman si baby. Pag hindi kinuha ang cellphone ko ng baby ko, makakapag-video tayo. So, magpapaalam na ako sa inyo, no? Sa muli, mag-ingat kayo and sana ay patuloy nyo pa rin akong subaybayan, lalo na sa mga ating OFW dyan na palagi nagko-comment kung asan ako, ganyan. Huwag kayo mag-aalala kasi baka pag gabi, pag masyadong, kasi minsan 8:50 na kami na uwi ng baby ko sa gabi kasi minsan yung pasok namin is 8 to 8:50. Minsan naman is ano lang naman, aabot lang sa 4 PM sa hapon. Dati, nang kaya hindi ako nakapag-video ng first time kasi ngayon may ano kami, bukas 9:30 yung 9:30 AM to 4 PM lang kami. Ngayon kasi, nung first sem kasi is 8 to 8:50 kami. Wala kami masyadong free time. Ngayon is medyo marami-rami na kaming free time kaya makakapag-video na ako. So, alam ko naman na may mga vlogger naman na nakakita sa akin na nag-aaral ako, no. Ewan ko kung nagvo-vlog pa sila. Pero, Ako, ipapatuloy ko ulit itong pagbablog. So, ito na yung paalam sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo palagi. Palagi niyo akong suportahan. Sana wala akong mabasa mga bad comments. <laughs> Sana lang. Kasi yun yung ano ko, weaknesses. So, pero ayun, nasabi nga nila, pag may basher ka, may nanonood sa'yo. Ibig sabihin, oh. So, then, yun nga, supportahan nyo palagi ako. Mag-ingat po kayo. Maraming maraming salamat po sa muli. Maraming maraming salamat rin sa inyong binibigay na suporta sa akin at palagi niyong pinapanood yung mga video ko. So, bye-bye! Hanggang dito na lang!